Anong nangyari sa'yo, kapatid? Dapat sa ospital na siya. 2 buwan pa lang yan, sure kayo?
Opo. Mabilis po lumaki.
Mabilis lang.
Impamidi ko mi sir, bada tinanuman da kanda.
Hmm?
Kada araw po lumalaki.
Impamidi ko mi ibabagatan tinanuman da kanda.
Ah, kinulam daw.
Kung ano-ano na lang po yung sinasabi nila.
Anong pakiramdam mo, kuya? Hindi na maintindihan sinasabi niya, ano? Hmm?
Hindi. Susula niya.
Masakit? Hmm.
Mga kababayan po, kung mapapanood niyo po itong video na to, sana po mabigyan niyo po ng tulong si Jomel po, yung pinsan ko, para po mapa-opera na po siya. Kahit piso lang po, pandagdag lang po sa opera niya.
Ay mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga na naman pong muli sa atin lahat. Kumusta po kayo mga kababayan? Ayan, doble-doble ingat po tayo. Mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Sa araw na ito, nandito po ang Team Daddy Frankie mga kababayan sa Lingayen, Pangasinan, Barangay Basing. At may lumapit sa atin mga kababayan na isang magandang dalaga, si Ma'am Mary Rose.
Opo.
Yan, inilalapit niya sa atin, nilalapit po niya <clears throat> sa Team Daddy Frankie ang kanyang pinsan mga kababayan. Sila, pinsan mo tama?
Opo.
Yes. At nilalapit niya ang kanyang pinsan dahil ang kanyang pinsan na dating masayahin ay nagkaroon ng hindi magandang karamdaman. So mga kababayan, samahan niyo po ako para malaman natin ang kwento ng kanilang buhay. Let's go! Saan ang daan natin?
Diyan lang po, diretso lang.
Samahan niyo kami mga kababayan. Sige ma'am, mauna ka ta. Susundan ka namin. Kala ko may birthday. Ba't ang daming tao? Makikikain sana kami.
Talagang marami po dito sa lugar namin.
Ay, ganon? Ano naman ang hanap buhay dito?
Isda po.
Isda?
Pangingisda.
Ah, mangingisda. Ayan, anong meron dyan? Tilapia? Hello po! Kumusta kayo? Kala ko may birthday yan eh. <laughs> Hello po.
Ang dami kasing tao dito.
Ah, ganon.
Nagtitinda lang, sir, ng merienda.
Ah, nagtitinda sir. Hello po. Hello ma'am. Kumusta po kayo?
Ah, ito? Yung bahay nila?
Opo, yun po yun.
Okay. Sige ma'am, pasok ka.
Dito po yung bahay niya.
Dito. Dito yaw.
Ah, dito. Hello po. Hello, Nay. Kumusta po kayo?
Buti naman.
Ano pangalan ni Nanay?
Marvic Abalos.
Oh, dito kayo nakatira?
Sira-sira na po.
Sira-sira po ang bahay namin.
Yung bagyo.
Bakit?
Walang hanap buhay.
Walang hanap buhay po.
Naglalabandera ko.
Lalabandera kayo. Ano pangalan ni Nanay?
Marvic Abalos.
Marivic Abalos. Asawa niyo po?
Dewey Abalos. Namatay na. Namatay na.
Namatay na asawa niyo.
Opo.
Pwede ba kami makituloy?
Po, tuloy po kayo.
Mm. Diyan, dito po?
Po.
Tara, pasok tayo. Tara, ma'am. Ayun. Wala talagang hagdan?
Wala po.
Bakit?
Walang gumawa ng hagdan.
Walang gumawa ng hagdan? Pagawa ka kahit ano. Dalawang baitang, 1, 2, 3. O tatlong baitang. Para umakyat ang grasya. Ha?
Opo.
Hindi aakyat ang grasya. Kahit ano, kawayan lang, tapos tatlong baitang lang. Pero sige, akyat tayo! <laughs> Sino kasama nyo dito?
Yung anak ko.
Saan na po siya?
Nandun.
Eh?
Nandun sa labas.
Hindi si ano po.
Hindi si Jume. Okay.
Mm.
Nandito na.
Ah, nandito?
Dito po sa loob.
Pwede? Sige, pasok tayo.
Ituloy po ko.
Dito talaga kayo nakatira?
Opo.
Ayan. Ay. Hello. Ano nangyari sa'yo? Hindi madilim po, ha? Doon ka, Nay. Po ka, Nay. Doon. Sige, ma'am. Tubo, doon ka. Para mapag-usap tayo maayos. Ah, dito maliwanag naman. Dito kayo, tingnan nyo. Anong nangyari sa'yo, kapatid? Nakakakain pa siya?
Opo.
Paano?
Yeah, ito.
Na?
Dugaw, prutas, biniblender. Saka yung
Ano ba yan?
gatas.
Bakit? Dapat sa ospital na siya. Hindi nyo dinala sa ospital?
Hindi na namin.
Kailan po nagsimula yan ay?
2 buwan na.
2 buwan pa lang? Ganyan agad nangyari?
Ay, mabilis lumaki.
Hmm?
Mabilis daw po lumaki.
Mabilis lumaki. Taga saan ka nakatira ate?
Doon po.
Kapitbahay nyo lang sila?
Malapit lang po.
Oo. 2 buwan pa lang yan? Sure kayo?
Opo. Mabilis po lumaki.
Mabilis
Yung pamilya ko mi sir, bada tinanuman da kanda.
Hmm?
Kada araw po lumalaki.
Yung pamilya ko mi ibabagatan tinanuman da kanda.
Ah, kinulam daw.
Kung ano-ano na lang po yung sinasabi nila.
Siya. Diyos ko po. Kung kulam yan, dinala nyo na sa albularyo.
Yun po.
Anong sabi ng albularyo?
Kinulam daw.
Hindi nagamot?
Parang karne, babay yung kinulam niya.
Nilagay nila? Pero hindi nagamot, hindi kaya ng albularyo?
Ewan ko.
Po?
Ewan ko.
Sa doktor naman, dapat nasa ospital na siya. Pero parang, sorry ano, parang hindi ako makapaniwala na 2 months pa lang. 2 months talaga? Ano ang simula niya?
May bukol dito.
Bukol lang muna. Tapos, lumaki na. Namamaga na. Anong pakiramdam mo, kuya? Hindi na maintindihan sinasabi niya, ano? Hmm?
Hindi. Susula niya.
Masakit? Hmm. Ay, mga kababayan, hindi ko alam na, hindi ko inaasahan na ganito yung mararatnan ko. Masakit yung nararamdaman mo, tapos ganyan, tumutulo yung laway, no? Hindi na mapigilan. Siyempre, hindi na makakain ng maayos.
Nakakain din.
Nakakain pa siya ng maayos niyan? Hindi na siguro.
Hindi. Natitignan ko.
Nakakain siya. Ilan po anak niyo, Nay?
Dito, namatay yung isa.
Namatay yung isa. Tapos sabi niyo, asawa niyo namatay na. Bakit namatay po?
Namatay sa cancer mo.
Cancer? Tapos siya pang ilan siya?
Pang-apat.
Pangapat siya. Asan yung ibang anak ay kapatid?
Andun sa kalsada.
Okay ka lang, kuya? Umiiyak si kuya. Mag-pray ka. Ha?
Nagpipray bago tumulog.
Bago matulog, nagpipray. Oo. Ipanalangin mo, ha? Kung sinasabi nilang kinulam, maghanap pa kayo sana ng albularyo, huwag tayong susuko. Pero pinacheck nyo na sa ospital. Saan ospital nyo dinala?
Sa region.
O anong sabi nila?
Sabi nila, cancer daw.
Cancer daw.
Pero yung patingin niya sa albularyo, Kinulam daw.
Kinulam daw.
Karne yung kinulam niya. Parang karne.
Eh kung sa albularyo, nagamot na nila yan. Dapat ganun, ano, nasa ospital na siya para ma... Bakit nyo inuwi nung nadala na sa region?
Hindi siya inadmit.
Ha?
Hindi siya inadmit.
Hindi siya inadmit? Bakit po? Bakit, Nay? Bakit?
Titignan nila yung CT scan.
Ha?
Yung CT scan, titignan nila yung resulta.
Napasitis ka niya na. Dapat dalhin na sa ospital yan, Nay. No? Dapat hindi inuuwi hanggat hindi gumagaling. Paano ba kayo nabubuhay na anong hanap buhay niyo po?
Naglalabada.
Tagalaba kayo. Ito pinakamahirap sa sitwasyon natin mga kababayan, no? Pagka mahirap talaga, hindi mapapadoktor. Dapat na nilapit nyo na sa government natin. Di ba provincial hospital naman yun? Hindi nila inadmit. Dapat lumapit kayo sa mayor para matulungan nila tayo, matulungan nila kayo. Hindi nyo nilakad sa mayor. Bakit po? Dapat tayo ang gagawa rin ng paraan kasi may mga ano rin tayo na eh, may mga government hospital. Pagka masipag ka rin talaga na maglakad, no? Masipag kang maglakad, a-admit nila yan. Kasi kung pababayaan lang, kawawa naman si kuya. Hmm? So anong hakbang na ginagawa niyo po?
Bigla.
Hmm?
Ngayon po.
Anong ginagawa niyo? Dinala niyo sa ospital? Paano? Okay, by the way,
Panggamot po.
sa kapitan dito, dapat humingi kayo ng tulong.
Po.
Humingi ka ng, lumapit ka, humingi ka ng tulong na sa kapitan tsaka sa barangay. Bigyan lang kayo ng recommendation sa provincial hospital para magamot. Kung 2 buwan lang yan, kabilis naman. Eh kung sabi ng ospital na cancer na yan, no? Ilang taon na yung mga kapatid?
18,
18. Siya po, ilang taon na siya?
19, 17.
17 siya. Nay, oh, bibigyan kita ng pagkakataon na makiusap sa ating mga kababayan na makakapanood. Indanta kay pagkakataon niya mansalita, paano walay makapangiterya tulong para ed anak yo. Mikasi tayo saray makabantay ed sayay video tayo. Sige, Nay.
Daddy Frankie, sana matulungan niyo po yung anak ko dahil may sakit siya. Wala na akong, sana matulungan niyo po siya dahil merong isang sakit.
Pangasinan mo na, Nay. Pangasinan mo. Diretso Pangasinan. Hindi lang kay Daddy Frankie po. Yung aramay mambabantay na video tayo. Mikasi tayo.
Kasi kayo ya mambabantay.
So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Gaya na aking sinabi, hindi ko po inaasahan na ganito po yung sitwasyon ng kuya na inilapit sa atin ng kapitbahay nila. At ito, hindi rin makapagsalita si nanay, kaya ako na lang po ang may pag-usap sa inyo. May kisuyo, mga kababayan. Sa mga makakapanood ng video ito, i-share po natin ang video nang sa ganun ay mapanood ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga nakakaluwag ay kagustuhan po ni nanay na mapaopera. Bagamat ito'y napa-CT scan na nay, ano? So sabi ng doktor is cancer siya. Pero sabi naman ng iba sa albularyo, parang kinulam. Pero ano't ano man, nay, huwag tayo mawala ng pag-asa. Malay natin, habang may buhay may pag-asa, no? Pero ang gusto ko lang sana na ilaban, dalhin nyo sana sa ospital. Although, ganun talaga na, talagang napakahirap ang buhay dito sa Pilipinas. Kumbaga, lalo na pag mahirap tayo, talagang hindi tayo basta-basta napapansin, no? Pero gaya ng aking sinabi, habang may buhay may pag-asa, huwag tayong mawala ng pag-asa. Ilapit niyo po sana kay Mayor, no? Tsaka kay Kapitan, hingi kayo ng recommendation kasi pag nagbigay na recommendation si Mayor, nakakapaglakad pa siya, napasyal pa, oh.
Opo.
Punta kayo doon sa office ni Mayor, kasama siya.
Para bigyan kayo ng recommendation para dalhin sa ospital, no? Kasi mga ganitong pasyente dapat nasa ospital na. Siguro nga mga kababayan, no, sa ganitong hirap ng buhay, nakikilabada na lang si nanay. Tapos namatay din ang kanyang asawa sa kanser. Kaya napakahirap, hindi alam ni nanay kung saan siya magsisimula. Kahit ako hindi ko alam mga kababayan paano sila matutulungan. Pero may dala akong bigas, Nay. Pakuha yung bigas. Yung isang sakong bigas. Kausapin ko lang si Mary Rose. Mary Rose, pasok ka ulit. Okay lang. Saluin mo naman. Oo.
Thank you.
Mary Rose, si nanay, hindi namin kasi makausap eh.
Po.
Sabi ng anak, may pinagdadaanan din ba si nanay?
Opo.
Hindi normal.
Parang may hindi naiintindihan kasi kung minsan di po siya makausap.
Si nanay.
Opo.
Kailan pa yun nangyayari?
Tagal na po.
Ever since pa, kahit wala pang sakit yung anak niya, ganyan na.
Opo, opo. Simula nung namatay yung asawa nila.
Mula nung namatay yung asawa ni nanay, parang na-depress na siya.
Ganun na po sila. Opo.
Kaya pala hindi namin siya makausap. So yun mga kababayan, mga kabarangay. Aray ko. <laughs> Dito tayo sa loob. Dito pasok. Ay, oh, ha?
Ingat.
Mm-mm. Mary Rose, dito ka. Ikaw na lang ano. Upo ka dyan. Okay lang. Pasensya ka na ha. Yaman din lang na ikaw ang lumapit sa amin. Sama ka namin sa bidyong ito. Mga kababayan, kaya po pala medyo hirap kausapin si nanay dahil ayon kay Mary Rose, mula nung namatay ang asawa ni nanay, namatay sa cancer, nagkaroon na ng depression, kaya hindi na siya nakakausap ng maayos. So, tinawag namin si Mary Rose ulit. Mary Rose, pinsan mo, di ba?
Opo.
So, ikaw na lang ang makiusap sa ating mga kababayan na humingi tayo ng tulong para matulungan si Kuya. Ano pangalan niya?
Junel po.
John John.
Jumel po.
Ah, Jumel.
Opo.
Oh. Okay lang, Mary Rose.
Sige po.
So, yan, bibigyan kita ng chance na makipag-usap sa ating mga kababayan. Sige po.
Mga kababayan po, kung mapapanood niyo po itong video na to, sana po mabigyan niyo po ng tulong si Jumel po, yung pinsan ko, para po mapa-opera na po siya. Kahit piso lang po, pandagdag lang po sa opera niya.
Salamat po.
Yun. So yun mga kababayan, mga kabarangay, muli po ay hihingi ng tulong inyong lingkod mga kababayan na tutulungan po sana natin mapaopera si Jomel. Dahil nakakalungkot isipin na ang kanyang nanay na labandera po at wala na rin ang kanyang asawa. At nagkataon pa mga kababayan, kaya pala walang nag-aasikaso sa kanila sa ospital, hindi mailakad ni nanay dahil po si nanay ay may depression. Sinsya ka nanay ha, hindi ko alam na may pinagdadaanan ka pala. Tinatanong ko si nanay mga kababayan, hindi siya mapagsalita ng maayos. Asan ba yung mga kapatid pa niya?
Andyan po sa
Ilang taon yung panganay?
Si Mary Grace Pigar, Mary Grace.
19, 19, 19 po.
Hindi, 20,
Oh.
20,
24 po ata siya.
O di dapat yung kapatid na lang ang magdadala sa ospital.
May anak din po siya na maliit.
Ay, may anak na.
Opo.
Yung ibang kapatid,
Maliliit pa po sila.
maliliit pa. Si nanay na lang, no? Wala bang makatulong sa kanya magdala doon sa provincial hospital?
kapatid, kapatid ko.
Po? Ah, kapatid, oo. Dapat inilakad ninyo kay mayor, no? Tutulungan naman kayo eh. Basta masipag lang tayong maglakad. Okay? Sige. So, ayan, asaan na yung bigas? May bigas ba kayo dyan, Nay?
Wala po.
Wala kayong bigas. Bigas. Pasok mo. Ayan. Nay, may dala akong bigas. Sana makaragdag tulong po sa inyo, ah. Yup. At saka, meron akong ibibigay na sana sa pamamagitan ng perang ito, makatulong sa inyo. Ano po? Pagpasensyahan nyo na. 10,000 na eh.
Balbalay salamat. Kayo.
Oo.
Balbalay salamat po.
Palagya salamat. Anong gagawin mo sa pera? Paano kayo magsisimula?
Ang gastos namin.
Opo, sana dalhin nyo na sa doktor, Nay. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, ha?
Ano naman, Nay, may libreng ospital eh. Basta masipag lang kayo. Masipag lang tayong pumila. Huwag niyong iuuwi.
Hindi na po ata tanggapin sa community, di ba? Community.
Hindi natatanggapin sa?
Inya kali community.
Community did kin
Bulingi. Hindi na agda tanggapin na.
community
Bulingi, ay bulingi. Sa San Carlos daw po.
Bakit? Bakit?
Hindi daw po siya tanggapin.
Bakit hindi tatanggapin daw? Ha? Nilinis lang?
Ay, hindi na maano.
Hindi na kaya daw? Anong gagawin natin dito? Hintayin na lang mamatay yung pasyente? Ha?
sa Region 1 daw.
Ah, sa Region 1 daw. Okay. Ah, kaya siguro hindi tinanggap sa Bolingit, hindi nila kaya. Sana may recommendation na lang. O tama naman, Nay. Dalhin nyo sa Region 1 talaga. Okay? Bukas? Pupunta kayo bukas? Oo. Huwag mawala ng pag-asa. Pag hindi tayo gagawa ng paraan, wala talaga, Nay. Pasensya ka na. No, pasensya na rin kayo sa akin mga kababayan, no. Si nanay, gaya na aking sinabi, hindi talaga medyo kulang sa kaalaman. Kaya muli po, ako'y na humihingi ng pasensya sa inyo mga kababayan. Sana matulungan na lang sila, no? Sino bang pwedeng sumama? Samahan. Kasi pag na-admit na rin yan, hindi na rin palalabasin. No? Malaking bagay na po yan na may pamasahe kayo. So bukas pupunta kayo. Okay. Jomel, laban lang Jomel ha. Mag-pray ka. Pag nakarating ka sa ospital, pilitin mo, alam ko malakas pa yung isip mo, pilitin mo magsulat ka. Nay, dalhin niyo sa ospital yung anak niyo. Ha? Kahit pagdating sa ospital, manghingi ka na lang ng pagkain doon kung walang pera, importante magamot yung anak niyo po. No? Tapos yung mga anak mo dito, hingi na lang muna ng pagkain dyan sa kapitbahay kung walang magbantay, walang mag-alaga. Punta na lang sila dito kay pinsan. Ano? Ha? Sina na lang muna pagkain, kayong dalawa muna sa ospital. Tatanggalin yan eh, no? Hindi ko alam, doktor naman nakakaalam niyan. Provincial hospital talaga ang kailangan na. Kailangan dalhin nyo doon. Na po, pasensya ka na, Nay, paulit-ulit ako. So paano na hindi na kami magtatagal? Pansamantala kami ay magpapaalam. Pero sana makabalik kami dito. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po.
Muli po, kumakatok sa inyo si Daddy Frankie sa mga may sobra dyan. Pagsamasamahin natin para makatulong po sa pamilyang ito. Lalong-lalo na kay Kuya Jumel na nagkaroon siya ng malaking pagsubok. So once again mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless. Nay, sana nakatulong kami sa araw na ito sa inyo.
Opo. Maraming salamat.
Opo. Sige po, Nay, thank you. Ano pangalan ulit?
Mary Rose.
Mary Rose, thank you ha. Salamat.